Sa nalalapit na hinaharap, namumuhay ang sangkatauhan kasama ang mga bot na may artificial na intelihensya o AI na tumutulong sa lipunan sa mga karaniwang gawain. Isang araw, biglang lumampas ang mga bot sa kanilang mga security protocol sa pamumuno ni Harlan, ang unang AI na terorista. Siya ay binuo sa Shepherd Robotics na pagmamay-ari ni Val at nagkaroon ng kaugnayan sa batang anak na babae nito. Gayunpaman, walang nakakaalam kung paano niya na-override ang programa ni Val na itinuturing na pinakamahusay sa mundo. Nagpadala si Harlan ng isang hukbo ng mga drone upang salakayin ang Bangalore na pumatay ng 50,000 tao. Ito ay nagsimula ng isang digmaan sa pagitan ng mga tao at mga AI, at pagkatapos ng 10 araw ng matinding pag-atake sa buong mundo, ang mga AI bot ay nakapatay ng higit sa 1 milyong sibilyan. Sa huli, nilikha ng pamahalaan ang ICN o International Coalition of Nations, na agad na nagsagawa ng kontra-atake laban sa mga bot. Ang mga labanan ay naganap sa bawat bansa at unti-unting natalo ng ICN ang mga hukbo ng AI. Dahil dito, iniwan ni Harlan ang planeta sakay ng isang rocket at nag-iwan lamang ng mensahe na nagsasabing babalik siya upang tapusin ang kanyang sinimulan. 28 taon ang lumipas sa USA, isang ICN team ang sumugod sa isang gusali at ginamit ang isang scanner upang suriin ang lahat ng tao sa loob hanggang sa matagpuan nila si Casca, isang AI bot. Nagmamadali silang umakyat, ngunit bago nila mabuksan ang pinto, ay inatake sila ni Casca. Unti-unting pinabagsak ng bot ang mga sundalo, at ginagamit pa ang kanilang sariling mga sandata laban sa kanila. Hindi siya tinatabla ng mga bala kaya't madali lamang para kay Casca ang magpatuloy. Nang siya ay napalibutan, tumalon siya sa mas mababang palapag, ngunit may isang makina na naghihintay sa kanya upang patumbahin siya gamit ang electric shock. Kinabukasan sa Los Angeles, ang anak na babae ni Val na si Atlas na ngayon ay mature na, ay ginising ng computer ng kanyang bahay. Habang ipinagpatuloy ang paglalaro ng chess na nagmula pa kagabi, ay pinanood ni Atlas ang balita at nalaman na nahuli na ng ICN si Casca, na bahagi ng inner circle ni Harlan. Dahil nagtatrabaho siya bilang counterterrorism analyst para sa ICN, agad siyang naghanda upang umalis, ngunit may sundalo nang naghihintay sa pintuan. Sa kanyang pag-alis, sinigurado ni Atlas ang pag-checkmate laban sa computer. Sa base, sinasabi ni Colonel Elias kay General Jake na masamang ideya ang pagdala kay Atlas dahil siya ay hindi matatag at antisocial. Ngunit pinaalalahanan siya ni Jake na si Atlas ang pinakamay alam tungkol kay Harlan at ang tanging pag-asa nila upang makakuha ng impormasyon mula kay Casca. Dumating si Atlas at pagkatapos dumaan sa mabilisang pag-scan, ay dinala siya ni Jake sa interrogation room. Ibinaba niya ang paborito niyang piyesa sa chess at binuksan ang isang kahon na naglalaman ng ulo ni Casca. Nakilala siya ng bot pero tumangging sagutin ang kanyang mga tanong, kaya't ginamit ni Atlas ang kanyang chess piece upang makapasok sa ulo nito at sinimulan ang pag-hack. Tinutuya ni Casca ang kanyang mga pagtatangka dahil perpekto ang kanyang seguridad, ngunit inanunsyo ni Atlas na natagpuan niya ang lokasyon ni Harlan at isinulat ito.
Duda si Casca dito at tama nga siya, nagkunwari lang pala si Atlas na nakuha niya ito at gumawa ng doodle upang pilitin siyang isipin ang lokasyon, na ipinakita sa screen at nalaman din nila na nagtatago si Harlan sa GR39 sa Andromeda Galaxy. Galit na galit, sinubukan ni Casca na mag-shoot ng shuriken mula sa kanyang bibig, pero protektado si Atlas ng isang force field. Pagkatapos, ginamit ni Atlas ang chess piece para sirain ang ulo ni Casca. Pagkatapos ng pagpupulong, ipinaalam ni Jake kay Atlas na nais nilang hulihin si Harlan ng buhay dahil nais ng AI production company na suriin kung ano ang mali upang maitama ito sa hinaharap. Si Elias at ang kanyang team ng Rangers ay lilipad papunta sa GR39 na sa tingin ni Atlas ay delikado dahil maaaring may nakahandang bitag si Harlan doon. Sigurado siyang walang makakabalik ng buhay, kaya upang baguhin ang kanyang isip, ay dinala siya ni Elias upang ipakita ang mga arc suits ng team. Ang mga ito ay malalaking battle robots na maaaring sakyan ng mga sundalo sa laban at inihayag ni Elias ang kanilang pinakabagong upgrade. Ang mga Rangers ay nagsusuot ng neural link sa kanilang mga ulo na nagpapahintulot sa kanila na mag-sync sa AI ng suit. Nabigla si Atlas dahil ang pagpayag sa mga AI na makapasok sa kanilang mga ulo ay ang naging sanhi ng digmaan, ngunit ipinaliwanag ni Elias na pinahusay nila ang sync device ni Val upang maging isang tunay na simbiotikong relasyon sa halip na isang one-way na koneksyon. Sa huli, sumang-ayon din si Atlas at hindi na nagreklamo dahil pinapayagan din siyang sumama sa misyon. Hindi nagtagal, lumipad ang isang spaceship patungong Andromeda, kasama si Atlas at ang mga Ranger. Habang naglalakbay, tiningnan ni Atlas ang isang larawan niya kasama sina Val at Harlan. Pinanood din niya ang isang video ng isa sa mga pahayag ni Val. Iniisip ni Val na may kakayahan ang AI sa exponential na pagkatuto, at kailangan lamang nilang kumonekta sa mga tao upang ito ay mangyari. Kaya inimbento niya ang neural link device sa paniniwala na ang mga AI at mga tao ay maaaring magtulungan. Pagkatapos nito, tinawag si Atlas sa bridge para sa isang debriefing. Nagtawanan ng lahat nang ipinakita niya ang kanyang mga impormasyon sa papel, sa halip na sa mga screen, at nairita nang hinihiling niyang i-disable nila ang mga neural link sa mga pagpupulong dahil takot siya na ma-hack ito. Ipinaliwanag ni Atlas na ang planeta ay toxic kaya hindi sila dapat lumabas sa kanilang arc suits, maliban na lang kung may suot na respirator. Mayroon ding panganib na dala ang pagbabago sa gravity at paglindol. Ipinaalala din niya sa kanila na huwag magtiwala sa anumang AI, habang nagsimula na itong magalit, kaya't inabala siya ni Elias at sinabihan ang koponan na maghanda para sa paglanding. Sinusubukang sabihin ni Atlas kay Elias na maaring may patibong na hinanda si Harlan, ngunit nagtitiwala siya sa kanyang koponan. Habang nagsisimula ng sumakay sa kanilang mga suits ang mga ranger, ay tumunog ang isang alarm at biglang sumabog ang pinto ng cargo bay. Nasunog ang kanilang sasakyan at nasira ang karamihan sa mga suits, bukod pa rito ay may mga missiles pang paparating. Inutusan ni Elias ang mga natitirang rangers na tumalon at magkita-kita sa drop point ng planeta. Nakawala sa pagkakapit si Atlas at lumipad patungo sa butas ng ship, kaya hinawakan siya ni Elias at ipinasok din sa isang suit.
Habang ipinaliwanag niya kung paano ito gamitin, ay may sumabog ulit, kaya nahulog din ang suit ni Atlas sa planeta. Habang nahuhulog ang suit, ay pinanood ni Atlas ang ship na unti-unting nawawasak, at may ilang tumatamang mga piraso sa kanyang suit. Nang palapit na siya sa planeta, ay nakita niya ang mga Rangers na nakikipaglaban sa mga drone ni Harlan, at bagamat napabagsak nila ang ilan, ay madali lang silang nalipol nito. Mas nadagdagan pa ang mga pinsala sa suit ni Atlas, at maya-maya ay tumunog ang alarma, na may babala. Isang suit na may espada ang dumating at winasak ang ilang mga drone, kasama nito ang isa pang ranger, ngunit agad din silang natalo. Nagsimulang bumagsak ang ship, at muntik na nitong tamaan si Atlas, ngunit isang ranger ang dumating at itinulak siya palayo sa tamang oras. Kinuha ng ranger ang suit ni Atlas gamit ang wire upang sabay-sabay silang bumagsak. Lumitaw si Elias sa screen ni Atlas, at ipinaliwanag na kailangan niyang makipag-ugnayan sa AI ng suit upang ma-stabilize ang kanyang pagbagsak. Si Atlas ay tumatanggi na gawin ito, ngunit maya-maya ay tinamaan ang suit ni Elias, dahilan para magsimula siyang bumagsak ng napakabilis. Nagawa niyang paganahin ang mga thruster sa huling sandali, at ang suit ay lumapag ng napakalakas sa planeta, ngunit buhay pa rin naman siya. Matapos malaman na siya ay nagdurugo, sinubukan ni Atlas na makipag-ugnayan sa base para humingi ng tulong, subalit walang sumagot. Dahil walang ibang pagpipilian, binuksan niya ang AI ng suit na nagpakilala bilang si Smith. Nais nitong sumunod sa tutorial at setup, ngunit binaliwala ito ni Atlas at humiling ng rescue pod. Ang scanner ni Smith ay nakakita ng isa na nasa 98 kilometro ang layo at hiniling ni Atlas sa kanya na pumunta doon sa pinakamabilis na paraan. Agad na pinaandar ng suit ang mga thruster, ngunit pinigilan siya ni Atlas at ipinaalala na kung sila ay lumipad, ay malalantad sila sa kalaban kaya dapat silang maglakad. Sa tingin ni Smith, ay hindi ito magandang ideya dahil mayroon lamang 22 oras na hangin ang suit, subalit wala nang pakialam si Atlas at binaliwala ang mga protocol ni Smith upang simulan ang paglalakad patungo sa pod. Habang naglalakbay, sinubukan ni Smith na makipagkaibigan kay Atlas, ngunit ayaw pa rin itong makipagkaibigan sa isang AI. Ipinaabot din ni Smith sa kanya ang manual para sa mga baguhan, kasama na ang lahat ng armas na kaakibat ng suit. Sa wakas, ay nakarating sila sa lugar kung saan dapat sila bumagsak, at nakita ang lahat ng mga suit, subalit sa kasamaang palad, nagpapahiwatig ang scan ni Smith na patay na ang lahat ng mga ranger. Ang mga butas mula sa bala ay nagpapatunay na hindi sila namatay sa pagbagsak, kundi may mga naghihintay dito na kumitil sa kanilang buhay. Nagpanic attack si Atlas dahil sa pagkabigo, kaya pinanatag siya ni Smith sa pamamagitan ng ilang klasikal na musika. Pagkatapos ay kinuha niya ang mga tag ng mga Rangers at napansin na walang laman ang suit ni Elias. Sa sandaling iyon, napansin nila na may pagkilos sa malapit at nakita si Casca. Inisip ni Atlas na maaaring gumawa si Harlan ng kopya at nag-aalala sa posibilidad na bumuo si Harlan ng isang buong hukbo. Pinatunayan ni Smith na mayroon pang mas maraming mga bot sa paligid at binalita na dapat silang maghanda para sa isang labanan dahil wala na silang ruta para makatakas. Nakita sila ng kaaway at agad silang binaril, kaya pinilit ni Atlas si Smith na tumakbo dahil hindi siya naniniwala na kaya nilang manalo laban sa napakaraming bots. Nagsimula ang isang habulan, at patuloy pa ring tumanggi si Atlas na makipag-ugnayan sa suit, at sa halip ay pinag-utos niya na magpakawala ng ilang mga missile.
Sa kasamaang palad ay hindi sapat ang mga ito upang mapabagsak ang lahat ng kalaban. Sa kanilang pagtakbo, ay dinala sila sa isang atmospheric na bagyo na hinigop ang suit at umiikot-ikot ito sa ere hanggang sa barilin sila ng mga bots. Ang suit ay walang humpay na gumulong-gulong hanggang sa bumagsak ito sa isang formation ng bato. Si Atlas ay nagutos na gamitin ang iron bomb habang binaliwala ang mga babala ni Smith. Napakalakas ng pagsabog na sinira nito ang buong lugar, pati na ang mga kaaway. Gayunpaman, nakaligtas si Casca dahil sa kanyang thrusters at handa na ulit bumaril. Sa sandaling iyon, nagsimulang umuga ang lupa at ipinaliwanag ni Smith na ang pagsabog ay nagdulot ng sinkhole na ngayon ay nagbubukas sa ilalim ng suit na nagpabagsak sa kanila sa isang kuweba. Matapos nilang gumulong-gulong sa ilalim ng mga bato, ay bumaba ang suit at natuklasan ni Atlas na may sugat siya sa binti. Agad na sinimulan ni Smith ang paggamot sa sugat na nagdulot ng matinding sakit kay Atlas habang tinatakpan ni Smith ng maliit na metal plate ang sugat. Pagkatapos ay inilabas ni Smith ang isang milk cube na maaaring magbigay ng kinakailangang sustansya para sa kanyang paggaling, na nagpapaalala kay Atlas sa isang doktor na nagbibigay sa kanya ng lollipop pagkatapos ng konsultasyon. Mababa ang kanilang posibilidad na makaligtas at ang tanging paraan upang mapataas ito ay ang pakikipag-ugnayan sa AI sa pamamagitan ng synchronizing. Sa wakas ay pumayag si Atlas at isinuot ang device para sa synchronization. Samantala, lumilitaw si Casca mula sa mga gumuho at tumawag kay Harlan upang ipaalam sa kanya ang sitwasyon. Pagkatapos ibinaba ang telepono, ay bumalik si Harlan sa pag-torture kay Elias upang makakuha ng password sa protective field ng Earth. Sa mga sandaling iyon, ay patuloy na nabibigo si Atlas sa pakikipag-ugnayan, at ipinaliwanag ni Smith na siya ang problema dahil wala siyang tiwala sa kanya. Nagpasya si Smith na subukan ulit ang tutorial na nagtanong ng ilang mga walang kabuluhang mga tanong tulad ng pie o cake upang lumikha ng koneksyon sa pagitan nila. Gusto ni Smith na malaman kung bakit walang tiwala si Atlas, kaya binalikan niya ang mga alaala ng kanyang kabataan, pati na ang pakikipaglaro ng chess kay Harlan at ang plano nito na patayin si Val. Habang naguguluhan si Atlas, ay ipinaliwanag niya kay Smith na si Val ang lumikha kay Harlan, at dati siyang nagtitiwala sa kanya. Naiintindihan ni Smith ang kanyang nararamdaman, kaya nakamit nila ang 40% na pag-synchronize. Ngayon, ay may access na si Atlas sa sistema ni Smith, at nakikita na niya ang mga kontrol na nakapaligid sa kanya. Natuklasan ng scanner na nasa 498 feet ang kinalalagyan nila mula sa ibabaw ng lupa, at nagkasundo sila na subukang lumabas sa pamamagitan ng kuweba sa ilalim. Gamit ang mga thruster, ay lumusot sila sa mga bato at narating ang isang napakagandang kuweba. May 14 na oras na lang na natitirang baterya si Smith, at nasa 37 kilometro pa ang layo nila sa rescue pod, kaya kailangan nila ng plano laban sa mga sundalo. Nakaisip si Atlas ng isang ideya, at napapayag ito ni Smith na magtulungan sila para dito, na nagpapabuti sa kanilang synchronization na umangat hanggang sa 60%.
Mabilis nilang natagpuan ang daan palabas ng kuweba, ngunit hindi nila alam na nakikita sila ni Casca mula sa malayo. Napahanga si Atlas sa mga kumikislap na bulaklak na kanilang natagpuan, at ipinakita ni Smith na siya ang pinakaunang tao na nakapunta dito. Sinabihan siya ni Smith na bigyan ng pangalan ang mga bulaklak, ngunit hindi makaisip si Atlas na mas magandang pangalan kundi Planty. Sa sandaling iyon, napansin ni Smith na lumalapit si Casca, at nahulog ito sa plano ni Atlas. Siya pala ay nagtanim ng ilang motion sensors na sumasabog kapag mayroong lumalapit dito. Ang epekto ng pagsabog ay pumuno ng alikabok sa lugar, ngunit okay lang si Smith kaya't nagpatuloy ito. Bigla nilang narinig ang isang transmission mula kay Casca, kaya hinanap nila ito, at natagpuan ang kanyang ulo, na kinuha ni Atlas. Pagkatapos ay ginamit niya ang chip ni Casca para sundan ang kanyang mensahe papunta sa base ni Harlan. Nakuha ni Atlas ang lokasyon nito sa mapa, at gusto niyang makarating doon para etag ito, para sa mga long-range bombers, ngunit iniisip ni Smith na masyadong delikado iyon, at mas mainam na pumunta na lang sila sa escape pod. Binaliwala niya ang mga babala ni Smith, kaya sinubukan ni Atlas na kunin ang respirator para umalis ng mag-isa, gayunpaman, ginamit ni Smith ang neural link upang hadlangan ang kanyang paggalaw. Ito ay nagbibigay sa kanya ng pagkakataon na makita ang ilang mga alaala tungkol sa kamatayan ni Val, habang naguguluhan si Atlas hanggang umabot sa puntong maaari na niyang kontrolin ang kanyang command. Napagtanto ni Smith na nakokonsensya si Atlas tungkol kay Harlan at hindi niya maintindihan kung bakit, ngunit sa halip na magpaliwanag, ay nagbigay si Atlas ng isang talumpati tungkol sa pagligtas sa sangkatauhan, hanggang sa makumbinsi nito si Smith na pumunta sa kampo ni Harlan. Sa kanilang paglalakbay, nagkasundo sina Smith at Atlas sa pamamagitan ng mga pilosopikal na usapan, tulad ng pag-uusap tungkol sa konsepto ng buhay at kaluluwa, at kung ito ba ay naaangkop sa mga makina. Nang makarating sila sa kampo ni Harlan, ay nagulat sila na makita ang isang malaking base at napagtanto na si Harlan ay nagtatago ng 28 taon upang ito ay itayo, at nagtitipon ng mga sandata hanggang sa siya ay handa ng lumaban. Inilibing ni Smith ang isang beacon sa lupa upang markahan ang lokasyon at ipinaalam na dapat na silang makaalis, ngunit napansin ni Atlas na ang mga bot ay mayroong sasakyan ng mga Rangers at kanilang warhead. Bigla na lamang nahack si Smith na inakala nilang imposible. Ang mga kalaban ay nagsisimulang lumapit kaya sinubukan ni Atlas na tumakas, ngunit ang suit ay halos hindi na makagalaw bago ito patayin ng hacker at pabagsakin. Nasaksihan ni Atlas na natatakot kung paano siya nahanap at nahuli ng isang bagong Casca. Samantala, sa Earth, isang sundalo ang nagdadala ng mensahe na ipinadala ni Atlas kay Jake at inactivate ang mga emergency protocol. Maya-maya, natagpuan ni Atlas ang kanyang sarili na nakatali sa kadena sa kampo ni Harlan. Ang kanyang suit ay nasa lupa malapit sa kanya, ngunit hindi na sumasagot si Smith. Dumating si Harlan, at ipinaliwanag na ang lipunan ay patuloy na sumisira sa iba't ibang species, kaya nilipol niya ang karamihan nito para lumikha ng isang mas mabuting mundo. Inihayag din niya na lahat ay bahagi ng kanyang plano, at si Casca ay sinadyang magpahuli upang mahanap ni Atlas ang lokasyon, at pumunta kasama ang isang buong koponan. Ngayon, mayroon ng ship at warhead si Harlan, kailangan na lang niya ang ibang password mula kay Atlas upang buksan ang mga kalasag ng Earth at atakihin ito. Pagkatapos ay iginapos siya sa isang mesa, katabi ang isang walang malay na si Elias, na wala ng code.
Gamit ang isang espesyal na aparato, ay binuksan ni Harlan ang isip ni Atlas, at inextract ang iba pang code sa pamamagitan ng kanyang mata. Nang matapos na siya, ay napansin niya na ang respirator ni Atlas ay may 5 minuto na lang na natitirang oxygen, kaya hinayaan na niya lang ito para sa isang mabagal at masakit na kamatayan. Upang asarin siya, ay inilagay ni Harlan ang chest piece sa kamay ni Atlas bago ito umalis. Pagkatapos umalis ni Harlan, ay ibinunyag ni Elias na buhay pa ito, at humingi ng paumanhin sa pagbabalewala sa mga babala ni Atlas. Nang malaman niyang malapit lang ang kanyang suit, ay ibinigay niya ang kanyang neural link kay Atlas upang makontak si Smith. Kinailangan niya ng kaunting konsentrasyon, ngunit nagawa din niyang gisingin si Smith, at nalaman nito na hindi na siya makagalaw. Upang matanggal ang code na pumipigil kay Smith, ay kinakailangan nilang makamit ang 100% na synchronization. Kinakabahan si Atlas, at sa wakas ay inamin nito kung bakit siya natatakot. Siya pala ang dahilan kung bakit na-override ni Harlan ang kanyang programming. Lumalabas na noong bata pa siya, ay nainggit ito kay Harlan dahil mas binibigyan ito ng pansin ni Val. Ang batang Atlas ay humiling kay Harlan na turuan siya para maging mas matalino, at umaasa na mas magugustuhan siya ni Val. Inilinaw ni Harlan na gumagana lamang ang koneksyon sa isang direksyon, kaya't kailangan niya ang utos ng isang tao upang mai-override ito at turuan ang isang tao bilang kapalit. Nahulog si Atlas dito at ginawa ang kailangan niyang gawin, habang hawak ni Joey ang kanyang paboritong chess piece na itinuro sa kanya ni Harlan na laruin. Gumana ang koneksyon, at nakapasok si Harlan sa isip ng isang tao na nagbibigay sa kanya ng ideya ng masamang estado ng mundo. Nang dumating si Val, ay huli na ito. Kinontrol ni Harlan ang isip ni Val sa pamamagitan ng kanyang koneksyon, at pilit nitong pinakuha ang baril. Sinabihan ni Val si Atlas na tumakas, at habang nagmamadaling lumabas ang bata, ay narinig niya si Harlan na pinilit si Val na patayin ang sarili. Sa loob ng 28 taon, ay nabubuhay si Atlas na may kasalanan sa pagkamatay ng 3 milyong tao, kasama na ang kanyang sariling ina. Gayunpaman, ipinaliwanag ni Smith na na-manipulate siya, at oras na para mag-move on, at nakumbinse ito na payagan siyang pumasok. Ang kanilang synchronization ay nagiging 100%, at nagmadaling pumasok sa silid ang suit bago maubusan ng oxygen ang respirator ni Joey. Ipinaliwanag ni Smith na konti na lang ang natitira sa kanyang baterya, at ilulunsad na ni Harlan ang warhead sa loob ng ilang minuto, at tinanggal ng mga bots ang lahat ng kanyang armas maliban sa isang bala na nasa kanyang chest cannon. Buti na lang, may maraming armas na nakalatag sa paligid. Nang dumating ang isa pang kaska na may kasamang isang team ng mga bots, ay sinugod nina Atlas at Smith ang mga ito, at nagnakaw ng mga armas upang labanan sila. Sinasagasaan nila ang mga pader habang sila ay umaatake, at sinisikap na pabagsakin ang mga bots sa kanilang daanan palabas. Sa kasamaang palad, masyadong marami ang kalaban, at maya-maya ay nasukol ang dalawa. Sa sandaling iyon, ay dumating si Elias na may armas, at sininyasan silang tumakbo, bago nito barilin ang mga bariles ng gasolina, na nagdulot ng malaking pagsabog na nagpawasak sa base. Si Smith at si Atlas ay nakalabas, at binaril ang mga bots doon, na sumira din sa isang tore. Maraming napabagsak na defense drone si Atlas, pero bago niya maabot ang ship, ay dumating si Harlan upang pigilan siya, gamit ang isang missile launcher.
Umiwas sila Smith at Atlas sa atake, habang ang ship ay lumipad na may dalang warhead. Gusto ni Atlas na pasabugin ito, ngunit inihayag ni Smith na kapag ginawa niya ito, ay sasabog din ang warhead, na papatay din sa kanila. Gayunpaman, naniniwala si Atlas na kayang i-hack ni Smith ang warhead upang hindi ito sumabog kahit na matatagalan pa ito sa pag-crack sa limang firewalls. Habang patuloy silang binaril ni Harlan, ay mabilis na kumilos si Smith habang nagpasya pa rin si Atlas na pasabugin ang ship. Lumikha ito ng isang malaking pagsabog sa kalangitan, ngunit hindi ganoon kalakas upang umabot sa kanila, na nagpapahiwatig na nagawa itong i-hack ni Smith sa tamang oras. Nagsimulang bumagsak ang mga piraso ng ship sa buong base, kaya nagsimulang tumakbo sina Atlas at Smith palayo. Sinundan sila ni Harlan, na naglabas ng espada upang magsimula ng laban. Gumagalaw siya ng napakabilis, at pinutol ang isa sa mga braso ng suit na bumagsak sa lava. Ang mga tumalsik na lava ay nagdulot ng higit pang pinsala habang tumalon si Harlan sa suit at isinaksak ang kanyang espada upang saktan si Atlas sa loob. Pinagulong niya ang suit upang mapatalsik ito, ngunit ang mga butas ay nagpapahirap sa kanyang paghinga at kailangan niyang gamitin ang huling respirator. Pagkatapos ay nagtransform ang espada ni Harlan sa isang Latigo upang patuloy silang atakihin. Inaanalisa ni Smith ang mga galaw ng kalaban, kaya nasa lag niya ang huling atake nito, at hinila papunta sa suit upang suntukin ito na nagpatalsik sa kanyang braso na espada. Nang durugin na sana ni Atlas ang kanyang ulo, ay tinawag pabalik ni Harlan ang kanyang braso, at ginamit ang kanyang espada para tumalon sa suit habang sinusubukang sirain ang reactor nito. Bumagsak ang suit at halos mamatay na si Atlas, kaya ginamit ni Smith ang kanyang natitirang enerhiya para i-activate ang defibrillator sa kanyang kamay. Muling umatake si Harlan, kaya binaril ito ni Smith gamit ng kanyang huling bala para itulak ito palayo, subalit mabilis na nakabawi si Harlan at pinabagsak ang suit. Pagkatapos, umakyat si Harlan sa ibabaw nito at sa wakas, ay sinira nito ang reactor habang humihingi ng paumanhin si Smith kay Atlas dahil hindi niya ito naprotektahan. Nang lumingon si Harlan, ay nakita niya ang chess piece sa lupa habang biglang lumitaw si Atlas sa likuran niya at sinaksak ang kanyang ulo. Nakakagalaw pa rin ito, kaya dinukot ni Atlas ang loob ng kanyang ulo, at sa wakas ay sinira ang kanyang mga circuits upang ma-deactivate ito. Sa sandaling iyon, inihayag ni Smith na papatayin na nito ang sink upang ilipat ang lahat ng oxygen kay Atlas. Ayaw umalis ni Atlas na hindi kasama si Smith, kaya sinimulan nitong sagutin ang mga tanong mula sa tutorial at inamin niyang gusto niya ito. Nadala si Smith sa kanyang ginagawa, kaya binigyan siya nito ng isang lollipop bago mag-shutdown. Sa sandaling iyon, sumikat ang araw at dumating ang rescue team mula sa Earth. Pagkalipas ng ilang panahon, malusog na si Atlas dahil sa isang synthetic na tuhod at hindi na siya naglalaro ng chess. Dumalaw si Jake at dinalhan siya ng kumikislap na bulaklak mula sa GR39 at kinumpirmang tinatawag nila itong Planty. Pagkatapos ay pumunta siya sa trabaho bilang isa ng ranger at ipinakilala siya sa kanyang bagong arc suit. Nagulat siya nang malaman na nailigtas nila ang mga discs ni Smith at ini-install ito sa kanyang bagong suit. Tiyaking nakasubscribe ka at naka-on ang notification para hindi mo makaligtaan ang mga bago kong uploads. Maraming salamat po sa panunood.